Alam nyo, hindi biro po ito ha. Ito'y dulot ng pagpapursige, katapangan ng mga tao rito. Buhay po nila ang talagang tinaya nila rito ha. Hindi malayong balikan sila rito. Kung minsan, kung iisipin mo, itong mga taong ito nandirito, mga testigo, lahat po ito, pagod na ho yan. Hindi mo pa masabi kung mamaya takutin pa yan. Tapos may mga gantong komento. Of course, masakit yung ganyang komento. Tao lang naman kami eh. Pero ito lang masasabi ko sa inyo. Lalo kami magtatrabaho. Lalo namin papakita talagang manghuhuli kami na manghuhuli po rito. Yan ang guidance ng ating mahal na Pangulo. No? Yun lang masasabi po namin. At higit sa lahat, ito po'y na-videotape. Kitang-kita ng tape, hindi lang ho ito sinabi ng mga testigo, hindi lang ho namin sinasabi, kitang-kita mga tape dito from the time na huli, nilagay na ho roon sa kalye, doon na ho nilagay at doon na nakatape lahat. Tapos nilagyan pa ng binidyo, tinape at nandun pa yung mga testigo at open po ito sa media, no, for scrutiny from day one hanggang matapos. Yun lang po.